Diretsahang inamin ni Jim Salas na sumama ang loob niya kay Barbie Imperial matapos ang hiwalayan sa kanyang anak na si Paul Salas. Siyempre bilang magulang, malalaman mo yung balita na ganon. Para sa amin, hindi siya fair, ani Jim sa talk show ni Mikee Quintos. Tinuring ko siyang parang anak na rin kasi ako basta mahal ng anak ko, mahal ko na rin. Tapos kami pa yung pinalabas na ganon. Na-hurt ako, dagdag niya. Magugunitang sa Fast Talk with Boy Abunda noong dalawang libo dalawampu't tatlo, inamin ni Paul na naging toxic ang relasyon nila noon ni Barbie. Sinabi rin ng aktor na seloso siya at may trust issues. Naging masalimuot ang kinahinatnan ng relasyon nila ng ex-girlfriend na si Barbie na nauwi pa umano sa sakitan. Noong dalawampu't walo, isiniwalat ni Barbie ang mga larawan niya kung saan makikita ang mga pasa niya sa katawan. Girls, just because mahal niyo ang isang tao pero sinasaktan kayo physically, hindi pwedeng patuloy yan. Hindi tama manakit ng babae physically, anang actress. Ipinagpalagay ng maraming netizens na ang nanakit kay Barbie ay ang jowa niya noong si Paul.